Uy, router boy, tumalab na bang dasal mo? Baka sa sobrang kahihintay mo ng signal, magsisilikon ka na. Ilapit mo pa mukha mo sa cellphone, baka lumabas ang password. Nardo, paalisin mo nga yan sa tapat ng tricycle mo. Nakakadisturbo sa kalsada, nakaupo na naman sa basang simento. Tumigil kayo, sabat ng boses ng matandang driver sa gilid, nakasandal sa sidecar. Kung wala kayong maitutulong, huwag niyo nang dagdagan ng ulan ng ingay. Walang wifi sa bahay, singit ng isa, tawa ng tawa. Kawawa naman, nakikitambay sa harap ng karinderya. Kaya nga karinderya ang ilaw, libre yung letra, hindi yung internet. Sabi ng nasa gitna. Sa mga salitang yon, hindi tumingin ang binata. Mas pinili niyang ibaba ang tingin sa aspaltong makintab sa ulan. Hawak ang lumang smartphone na may basag sa gilid, tinatanggap ang bugso ng lamig at ilaw mula sa salitang arinderya na nagliliwanag sa kaliwa. Sa gabing iyon, kagaya ng daan-daang gabing nauna, nakasquat si Miko sa gilid ng kalsada, suot ang kupas na asul na uniporme ng eskwelahan at tsinelas na halos pumutok, habang ang mukha niya ay pinaputi ng asul na niningning ng screen.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Pabalik-balik ang maliit na icon ng Wi-Fi. Minsan may tatlong guhit, minsan iisang patpat, at kung minsan wala. At sa tuwing lumalakas, mabilis niyang itinatala sa notes ang linya ng code o ang ideyang mamaya ay ipopost niya sa forum pag may lakas ulit. Sa likod niya, naroon ang amoy na sabay na kape at piniritong lumpia mula sa karinderya, may neon na karatulang Arinderia, ang lightbox na parang maliit na buwan na sumasayaw sa tubig ulan, at sa kanan ay si Mang Nardo sa kanyang dekalawang na tricycle, nakasilong, nagmamasid, at minsan ay sumisigaw ng "dadaan" kapag may motor na bubulusok. Sa malayo, tatlong binatang nakaitim at puti, basa rin ng tsinelas, nagtatawanan at nagbibiro, tumuturo-turo. Ang mga sumasabay na tinig sa pang-araw-araw na chismis ng barangay, may batang walang wifi sa bahay at nakikitambay sa kalsada para makasagap ng libreng signal. Kaya la gabi, kapag mahina na ang mga stream ng TikTok at live selling at humihina ang agawan sa bandwidth, dumarating si Miko para sumalo ng mumo ng internet. Hindi para manood, kundi para magpadala ng dalawang bagay, code at pangarap.
Hindi alam ng marami na ang code na isinusulat ni Miko ay hindi simpleng pamproject lang. Nagsimula ito noong bagyong tumama dalawang taon nang nakalipas nang tumaob ang tulay sa kabilang sityo at dalawang araw na walang signal ang mga magulang sa evacuation. Kung may paraan lang para mag-text kahit walang data, bulasak niyo no ay nakasampa sa bubong, baka mas mabilis sana ang balita. Mula noon ay binalikan niya ang luma niyang Android na hand-me-down ng pinsan. Dinilit ang mga laro, nag-install ng mga app na kayang patakbuhin ng code offline at nagbasa sa eskwelahan ng mga printouts na pinahiram ng computer teacher na si Ma'am Ibyang, P D Fs tungkol sa mesh networking, S M S gateways at kung paanong gumagana ang routing tables. Walang wifi sa bahay na pinagbabahagian nila ng kapatid at ina. Ang tatay ay nagbabarako sa pier at bihirang umuwi. Kaya ang tanging oras na may internet si Miko ay tuwing alas otso hanggang alas diyes ng gabi kapag humuhupa ang karga ng karinderya at pinapahiram ni Aling Deli ang password ng palihim. Huwag mong ipagsisigawan, anak. Pag nalaman ng iba, uutangin nilang lahat ang router ko. Kaya ayon si Miko, parang tinuba sa ulan ng alon, naghihintay na mapuno ang screen ng mga letra, connected. Kapag dumapo ang salitang iyon, agad niyang ina-upload ang mga commits sa isang repo na pinangalanan niyang Bagyo, isang open source na sistema ng low data alert sa barangay. Offline first, nagsisync sa sandaling may net at nagtitrigger ng group S M S kapag may pahintulot ng kapitan. Sa opisina ng barangay siya minsan nagpapaliwanag, nagdo-drawing sa karton kung paanong bawat cellphone ay maaaring bubuyong na nagpapasa ng balita kung may malapit na internet. Pinagtawanan siya ng ilan pero nakinig si Kapitan Ruel at noong sumunod na lindol na mahina, gumana ang test. Nagpapapang-alerto sa pitong tao at sa tatlong minuto, dumami ang nakabalita ng hindi sumisigaw. Yan ang gusto ko, sabi ng kapitan. Balitang hindi kailangan sumigaw. Ngunit di sapat ang papuri sa barangay. Gusto ni Miko ng review, mang totoong mga matang sanay sa code. Doon pumasok ang gabing ito.
Habang naglalaway ang mga biro ng tatlong binata, pinipisil ni Miko ang lumang telepono, sinusundan ang thread sa isang forum para sa mga developer. May nagpost na engineer mula sa bansang malayo, San Francisco daw, tungkol sa bug sa isang libreng library sa Android na matagal nang di masolusyonan. Hindi consistent ang caching kapag intermittent ang network at kumakain ng lakas ang resubmissions. Anyone in the developing world seeing this? Need repro in low bandwidth settings, ang sabi. Dalawang linggo na ang thread, puro teorya, puro log, pero kakaunti sa kanila ang talagang nakakaranas ng zero one zero One bars sa totoong buhay. "Ako to," bulong ni Miko. Parang secret mission. At sinubukan niya sa kanto ang eksaktong senaryo. Nakaupo, patak ang ulan, malapit sa router pero hiwa-hiwalay ang guhit. Mabilis siyang nagsulat, naglagay ng maliit na state machine sa sync queue, naglakip ng exponential back-off na may jitter, at pinakaimportante, nagdagdag ng tiny local outbox na resilient sa phone reboots. Inilagay niya sa repo ang patch at sumagot sa thread gamit ang hawak na pangalan na Lagrima-M. Hindi para magpakamisteryoso, kundi dahil yun ang kayang ipaalala sa kanya ng sarili, luha at Miko. Pinindot niya ang send at sa sandaling umilaw muli ang tatlong guhit, tumalon ang mensahe, parang ibong nakaalis sa kulungan. "Connected. Merged. Thank you at Lagrima M. This might be exactly what we need." Kinabukasan, dumami ang notifikasyon. May nag-like, may nagtanong kung paano niya nagawang i-simulate ang intermittent network. Sinagot niya, "Bumili po ako ng lumang router sa junk shop, nilagyan ng timer at inilagay sa bintana. Sinara bukas, sinara bukas ko ng thirty seconds." May nagalit, may nagtusye, pero mas marami ang namangha. Sa sumunod na gabi, tumigil ang mga biro. Napagod siguro ang tatlong binata at inuna ang bilyar. Si Mang Nardo humarap sa kanya at nag-abot ng termos. "Kape," sabi nito. "Alam kong hindi yan natutulog." Tinanggap niya at sa unang lagok, parang may binuksang gripo sa likod ng ulo niya. Ang init ng kape, ang lamig ng ulan at ang kidlat ng pag-asa. "Mang Nardo," sabi ni Miko, "pag sakaling gumana to, bibili po ako ng bagong ilaw sa tricycle nyo. Yung L E D" "Kaya mo?" tanong ng matanda. "Hindi ko alam," sagot niya, "pero kaya ng code." Lumipas ang tatlong linggo. Sa panahong iyon, dalawang bagay ang nangyari. Una, napansin ng mas malalaking proyekto ang patch. Pangalawa, na-feature sa isang tech blog ang kwento ng isang mysterious contributor from the Philippines who tests code on the street under the rain. Sinasabi ng artikulo parang romanticize, pero totoo naman. Litrato niya, hindi galing sa kanila, dala ni Aling Deli na nakunan siya sa C C T V ng karinderya, nakaupo sa gilid ng kalsada na binabasa ang screen na parang kumakain ng liwanag. Inilagay ni Miko sa comment, "Please don't pity, connect." Na-translate yun sa maraming wika at sa loob ng isang araw, may tatlong email siyang natanggap. Isa mula sa isang university sa Maynila na handang magbigay ng test scholarship, isa mula sa isang N G O na may programang Community Networks, at isa na parang spam sa una mula sa domain na at hightide dot systems, isang startup mula sa Silicon Valley.
We've been chasing this problem for months. Your patch helped us stabilize messaging in low connectivity areas. Can we talk?" Hindi agad siya naniwala. Wala namang libreng pagtulong sa mundo, pero sinubukan niya. Sumagot siya, "I can talk, but my connection is poor. After eight p m, outside a small eatery." Inilagay niya ang time zone, pinindot ang send at huminga.
Dumating ang gabing napag-usapan, muli ang eksena, ang neon na karinderya, ang basang kalsada, ang tricycle ni Mang Nardo at ang apat na mata sa gilid na dating nangaasar, ngayon ay nag-aabang dahil nabalitaan nilang may Amerikano raw tatawag kay Miko. "Huwag kang papaloko," sabi ng isa. Nagbago ang timpla ng tinig. "Baka scam. Kapag humingi sila ng O T P," pasingit ni Mang Nardo. "Huwag mong ibigay." Umiling si Miko, ngumiti. "Kung scam, sisindihan ko na lang ulit ang suit coat ko." Dumikit sa screen ang oras, eight oh five. Tumunog ang tawag sa chat app, nag-vibrate ang maliit na mundo niya. "Hello," sagot niya, nanginginig ang boses. Sa dulo, lumutang ang mga tinig na malinis, parang hindi pagod. "Hi, is this Lagrima M M? This is Sasha, engineering lead at High Tide. With me are Raj and Elena." "Opo." "Yes," sagot ni Miko. Tumingin kay Mang Nardo at nagtaas ng hintuturo. "Sandali lang. We wanted to thank you. Your outbox and back-off combo solved a nasty failure mode in our field tests. We were wondering if you'd consider a remote fellowship, stipend, mentorship, and maybe, if your guardians permit, a visit here to our office. We also want to support your community mesh idea." Tumigil ang ulan sa loob-loob ni Miko, huminto ang mga yabag sa likod ng puso niya. Tanging tunog ang mumunting tik ng neon sa karinderya at ang paglagok ni Mang Nardo ng natirang kape. "Fellowship?" tanong niya, halos hindi tumatama sa dila ang H. "Yes," sagot ng boses. "We need someone who knows how the internet fails in the real world. You clearly do. How did you learn?" Tanong ng pangalawa. "Sa kalsada po," sagot niya. "Sa bintana ng karinderya, sa poso, sa C C T V, at sa kabaitan ng mga taong nagbubukas ng password." Tumawa ang mga nasa linya. "We'll send details," dagdag nila. "And by the way, we saw your Bagyo repo. We want to match a grant if your barangay captain is open." Hindi siya makapaniwala. Tinignan niya ang kamay niyang nanginginig, ang basag sa gilid ng telepono, ang mga talampakang basa.
Mang Nardo, pakinggan nyo. Pinindot niya ang speaker. Narinig ng mga nakapaligid ang salitang Silicon Valley at fellowship at grant. Unti-unting lumapit ang tatlong binatang dating nangaasar. Hindi na sila nakatawa. Nakanganga sila. Hindi sa inggit, kundi sa hiya at pagkagulat. Tol, seryoso? Ngumiti si Miko. Hindi mapagmataas, kundi mapayapa. Nagkataon lang na mahina ang wifi. Hindi yan pagkakataon, sabat ni Mang Nardo. Trabaho yan. Siya ang unang pumalakpak, sumunod ang Aling Deli mula sa karinderya na lumabas at nag-abot ng mainit na sopas. Sumunod ang mga kapitbahay at maging ang tatlong binata ay napakilot na rin, nagpaumanhin. Pasensya na sa pang-aasar, hindi namin naisip na may ginagawa ka palang ganyan. Ayos lang, basta sa susunod, pag may nakitang nakaupo sa ulan, tanungin niyo muna kung kailangan ng payong.
Hindi natapos sa tawag ang himala. Nagsunod-sunod ang praktikal. Kinabukasan, kausap ni Kapitan Ruel ang team mula sa startup sa video call sa Barangay Hall. Unang beses na makakita ang mga kagawad ng malinis na interface na hindi naglalag dahil pinahiram ni High Tide ng temporary satellite modem para sa meeting. "We'll wire the stipend to a bank account," sabi ni Sasha sa kanila. "And for the mesh project, we propose small routers with captive portals powered by solar panels to be placed in the tricycle stands and sari-sari stores. We'll pair with your Bagyo Outbox." Tinango ito ni Cap. Pinadikutan ang planong pinresenta ni Miko sa karton. Ilang linggo, umabot ang mga maliliit na kahon na may antena at solar cell. Nagtulungan ang mga tanod at kabataan. Tinakpan ng trapal pag umuulan at sinulatan ng "Libre ten minutes, text then pass," para walang abusado. Pinaandar ito ni Miko kasama ang mga kaibigang dati nangaasar. Sila mismo ang nagboluntaryong mag-set up sa tapat ng bilyaran at sabihan ng mga bata kung paano maging antay. Sa unang gabi, hindi na kailangan ni Miko umupo sa basang simento. Hindi dahil lumaki ang yabang niya, kundi dahil hindi na siya nag-iisa. May sampung bata na nakisalo sa ten-minute window para mag-upload ng assignment, magpadala ng email o bumasa ng balita. Dumaan si Mang Nardo sa tricycle. Ngayon ay may bagong L E D headlight na binili ni Miko mula sa unang stipend. "Paano mo nasuklian yon?" Tanong ng matanda. "Sinuklian ko yung liwanag nyo," sagot niya. "Kaya dinagdagan ko ng liwanag." Tumawa ang matanda. "Engineer ka na sa papel pero sa kalsada, matagal ka ng ganyan." Nang tuluyang sumapit ang imbitasyon na bumisita sa Silicon Valley, hindi agad pumayag si Belen, ina ni Miko, na walang pangalawang kasama. "Hindi ko alam yan," sabi niya, nakaupo sa tapat ng Kulumbo. "Ibang bansa, nalunod ng tatay mo sa pangarap noon, ayoko nang malunod ka rin."
Ma, mahinahong sagot ni Miko, hindi po ako aalis para sa pera. Aalis ako para sa mas maayos na paraan kung paano natin padadalhan ng balita ang isa't isa. Sa huli, pumayag si Belen dahil sa kondisyon ng startup. Bibigyan ng allowance ang pamilya, bibisitahin ng N G O ang nanay tuwing Sabado at tatagal lang ng isang buwan ng pagbisita. Balik kaagad sa proyekto sa barangay. Tumindig si Miko sa paliparan na hindi niya inakalang masasandalan. May pasaporte na sa wakas at jacket na hiniram kay Mang Nardo. Pag mahina ang wifi nila, turuan mo ah, biro ng matanda. Tatawag po ako sa arinderya, home base, sagot ni Miko.
Sa Silicon Valley, hindi siya nalula sa salamin at halaman. Mas nalula siya sa bilis ng net at sa kalinawan ng boses sa bawat tawag. Pero hindi nawala ang mga bagay na bitbit niya mula sa kalsada. Naglagay siya sa tabi ng monitor ng maliit na litrato ng neon sign ng karinderya, print na ipinabala ni Aling Deli. At sa whiteboard ng opisina, gumuhit siya ng mapa ng barangay. Inilarawan kung paano dumadaloy ang tao tuwing umuulan. Nasaan ang poso, saan nakatayo ang mga bunton ng basura na humaharang sa signal. Nagturo siya ng failure-driven design at doon biglang nagkaroon ng bagong tunog ang boses ng mga kasama. Hindi na lang fellow, kundi teammate. Sa huling linggo ng pagbisita, nagpresent siya sa maliit na auditorium ng startup. Ipinaliwanag niya kung bakit mahalaga ang outbox na gumagana kahit makalimutan mong i-charge. Tinukoy niya ang moral sa likod ng network. Kung may pinto kang may ilaw, hindi mo isinasarado. Kung may wifi kang sapat, may oras para magpaabot. Nagpalakpakan ang mga tao at bago matapos, pinindot niya ang remote at nagpasilip ng live feed mula sa barangay hall. Nakangiti si Kapitan Ruel, kumakaway si Mang Nardo at Aling Deli. At sa ilalim ng neon na arinderya, may sampung batang nakaupo sa bangko, sabay-sabay na kumikindat sa kamera. Sa caption, ten-minute window, unlimited kindness. Humiyaw ang mga Amerikano at doon napagtanto ni Miko, hindi na niya siya lang nakikitambay sa kalsada. Siya na ang naglalagay ng bangko, payong at oras para sa iba. Pagbalik niya, sumalubong ang mga aninong dating nanliliit sa bintana. Hindi na biro ang mga boses. Pasasalamat na ang mga iyon. Ang tatlong binatang umaalaska noon ay may dala ng kahon-kahong wire ties at cable clips. Sila ang bagong crew ni Miko sa pag-aayos ng mesh nodes. "Bro, pasensya na talaga," sabi ng isa. Nakangiting nahihiya. "Ang sarap palang tumulong kaysa manukso."
Kaya nga, mas mabilis ang wifi kapag hindi maingay ang daluyan. At sa tuwing hapon bago sumapit ang dilim, maraming batang gaya ng dati niyang sarili ang makikita mong nakaupo sa gilid ng kalsada. Pero hindi na basa ang puwitan. May mga bangkong kahoy na may nakapintang bawal mang-asar, libre dito ang pag-asa. At kung may bagong bagyo, hindi na sigaw ang unang tunog sa barangay. Ping na ng mga telepono ang unang lumalabas, sunod na ang mga yabag na organisado. Dito ang evacuation, dito ang libre na lugaw, dito ang tricycle na may L E D. Sa bawat gabing dumaraan, nakikita ni Miko ang sarili sa basang aspalto. Pero ngayon ang reflection ay hindi lang manggagaling sa neon ng karinderya o sa liwanag ng telepono. Nanggagaling ito sa mga munting router na parang bituin sa poste, sa bagong ilaw ni Mang Nardo, at sa pagtataka ng mga dumadaan. Bakit ang tahimik, pero ang linaw? Kapag may magtatanong kung paano nagsimula, tumatawa si Miko at itinuturo ang screen ng telepono niya, basag pa rin sa gilid, at sinasabi, "Sa isang gabing hinayaan kong tumawa ang iba habang naghahanap ako ng signal. Sa isang gabing tumigil ang ulan, hindi sa langit kundi sa loob ng teleponong may salitang connected, sa isang tawag mula sa kabilang mundo, at sa isang karinderyang hindi binitawan ng password pero binuksan ang pinto."